Dahil finish na yung pool namin! <laughs> Ah! Nauna na si Bimbo. <laughs> Tawagan sa liyag, taliya ba? Hala, mag-overnight na sa Lisita niya. La! Ay, magsalubong siya siyang birthday. Birthday po ni Daddy bukas. Birthday ni Foreman. 41 years old na po siya. Ah, senior na di ka di? Ah, 61 na siya bukas. Dito sila mag-iyaw-iyaw. Alam, puno na to ugma. Mag-iyaw-iyaw raw unta ugma para paniud to. Pansit na yon. Sugba-sugba nga isda ba o kanang karne.
Ay, gilanta to
Na, bago maghihilot ng bata. Dito na yan, di ba? Dini na mga sudlan, di ba? Oh, aatras na yung tubig kasi mapupuno na siya eh. Ah, before mag-drain. Ay, ngani lang baton before mag-drain, paliguan ng mga iro. Ibutang tanan sila. Na. Pwede man before mag-drain, ilabas tanan iro, ambak diri. Ah, kuni kuan. Nay kaligoon, nay kaligoon. Ito man mo sa nina oy, mo pag-away sa ilaga.
Sapa kurma na kainit.
Dagan dunot-dunot.
Duwa bitaw yung
Kaya nga pagkaak sa ilaga. Bugnaw kay? Kay bugnaw kay? Masyado man nga ngani ang kulor ha sa Misty Mountain manggali nga nang no.
Gaspang kayo.
Kasi
Gaspang kayo ba? Ay, dara lugod. Ay, bagay yung takpan niya batikot.
Kaya kung mag-decide ko na ganito lang, ano lang siya, yung ano, cement lang. Ang tag nito, paint. Tingnan natin itsura. Na, ang linaw ng tubig tinan. Oh, di ba? Ah. Ay, but ka na lang nato sa kanang kuan. Balas, but ka na to balas sa dalampasigan, manguha ta para igno nga nang murag beach beach ilalom. Mabara dayon.
Sara daw sa plato, te. Isa.
Dako na imong binuhi nga buaya. Ora iro oh. Chuchay.
Chuchay!
Pangit imong buaya.
Oy, kani siya ay.
Char lang. Bugnaw, Brett. Sure ba?
Dili na bugnaw.
Ah.
Ah, oo, init.
Ya, buaya na, buaya. May ka ano?
Init di ay?
Mabak dili.
Pwede ba maambak?
Pwede ra magid mo ambak depende sa imo.
Ay, layo na ang ulo.
Lag di la.
Gotli ears.
Gali.
<laughs>
Wala oy.
Malupog na.
Lag yala ko magbug na daw.
Init di ay.
Dili kay dili bugnaw kay init ba ang
Ala, pwede na siya. Hi! Oh, gaano siya.
Mabugnaw ra na unya.
Likod Argel.
Bugnaw ka
Di kay ganina ra man gud na siya
Yang
Ambak Argel.
nainit.
gitumban ay. Uga na na.
Buwan kanilang mga bag-o.
Nay iro ha. Ay, kuan sa iro.
Wow.
Hey!
Hugo.
Pas nating.
Ugod na naligo ka.
Ambak na ba?
Pas na bating. Manghugas man siya.
Oh.
As akuan siya karon.
Di na ako ni-open oy, ato ra niya.
Ha?
Hala, exclusive lang daw.
What and wild? Or wild ang mga <laughs> Pak, Argel, go
Mga wild.
Go, Jel.
Gel!
Master ba ya kay si Argel mo dive?
Mura pa kag elementary. Sa mong short.
Mao ko sa tanong niya.
Oh, tae akong t-shirt ko hindi makalungat pati mana.
Sa man na, uy.
Eh, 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 eh. Ala pa.
Wala ka na, Brito?
Wala.
Dili ko kay pang ano.
I-enjoy na lang kahit hindi pa mapuno.
Di wala ba yung nagdako sa subang dagat?
Mga 1 week na po ito mapupuno.
Wala ba yung nagdako sa subang dagat?
Ilom na yung pagang mag
Sinsuro mga kag
Hala! May nauna na po. Siya naman naligo. So, dito na tayo sa may day 24. Sa ang pagmamasa ng ating everything. Matapos na siya today. May magsasabi na naman, sasabihin na naman yung mixer, yung mixer. Bakit? Ere. Sa dito matapos ngayon. Kadami nila.
Happy birthday! Birthday pala dyan, mamalengke. Sino magpalengke? Sa Britney na lang. Hindi, palitan dahil. Gani. Diyan ang suba-suba. Sada. Sana? Basket? So, ayan po, naghahanap po sila ng bukway. Kaya gumawa na kayo ng net nga. Kasi sobrang lakas ang hangin kahapon eh. Oh, ito yung mga net-net. They are 27 trabahante today. Kasi glass day na nila. Sige na, glass day. Sige na, glass day diri oy. Kung po sila na last day. Kasi hinakot na nila lahat para dito. So pag natapos yan, nangakutin na lang ito. So sana matapos na ito nila last day. Dito ko ilalagay yung orchids, na? Dito ko ilalagay yung orchids kasi para mainitan ng bonggang-bongga. Hala naman lagi si Onard, Jonard! Naman lagi dahil Jonard lagi. Birthday ni Daddy, magpapansit kami and afritada. Apritadang manok na lang sa atakay. Ay, sotanghon akong gusto ka. Kailangan nilang tapusin to para mapantay na kaagad diretso. Tapos, pwede na kami mag-rearrange lahat. I-arrange na lahat ng mga stage and everything. Ha? Oh. So matapos na yung ating flooring lahat dyan, i-arrange na yung mga stage and everything. Lalagyan natin ng fake grass. Tapos, sa Monday will be our blessing here. So magpapabless kami kasi may misa dyan sa aming kapilya. So may pare, papabless na namin to. Then after that, pwede na namin liguan. Namin ha, bawal muna ang public kasi wala pa kaming permit at baka ma-question tayo. So darating yung aking bookkeeper ngayon. So mag-uusap kami, magdi-discuss kami about sa pinagtrainingan niya. May certificate na kami for PCO, para sa ECC requirement, para hindi kami ma-question ng permit. But for now, tatapusin muna namin ito. At kung may time pa, ang ating mga cottage ay ililipat <laughs> natin. So, ito nang itsura niya, oh.
Charan! Iba lagi color, no? Ito ng ating dito, banda. Dito ko ilalagay ibang mga tables. So for now, yan na muna kasi wala pa tayong budget. So, hindi ko muna lalagyan ng cottage dito. May cottage to dito na napakaganda prospect ko. Tatlong cottages. So, ito na muna ilalagay ko para sa ating tambayan dito. At na-arrange na yung mga bulaklak temporary. Diyan na muna sila. So, yan. Welcome to our day 24.